Ito ang mundo ko. Halaman, lupa, halaman, fertilizer, halaman ulit. Actually, nung una tayong nagkita, papunta sana kami sa office mo noon para sa meeting. Magbibid sana kami as supplier ninyo para sa landscaping ng mga projects ninyo.
Kaya pala familiar. Actually, na-impress ako dun sa bid ninyo eh. Ba't nga pala tayo hindi natuloy?
Eh, kasi nag-away tayo, di ba?
Tama.
Anyway, ito nga pala si Emily. Hi, Emily! Ganda ng mga dahon mo ngayon ah. Mukhang nakarami ka ng sunlight kanina. Ano, mabuti na lang nilipat kita.
Lucy? Kausap mo yung halaman?
Oh, bakit naman hindi? Alam mo, the more mo kinakausap ang mga halaman in a positive way, lalong gumaganda yung pagtubo nila. Mas nagbo-bloom.
I see.
Parang mga tao lang din yan. Kapag kinakausap mo sila nicely, kapag pinauulanan mo sila ng encouragement, motivation, nagiging at their best sila sa lahat ng bagay. Ngayon, kung panay naman nega at pasigaw sa kanila kahit sa mga pagkakamali nila, hindi sila nagbo-bloom. Nagiging worst yung behavior nila and at times wala silang pakialam.
Ikaw! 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 You're all fired! Kaya iniisa ng mga tauhan mo, wala kang konsiderasyon.
Konsiderasyon! Thank you for that, Lucy.
Bakit ka naman nagpapasalamat?
I guess marami akong na-realize nung mangyari yung near-death experience ko. May mga mali na dapat kong itama at mayroong mga bagay na hindi ko dapat pinalalampas. So,
Oh, bakit? Masakit ba?
wala na, pahawak lang ako. I'm in a good place.